Hello everyone! Ayan, nandito po kami sa bahay ni Kuya Jupel. Ayan, kung maalala niyo po si Kuya Jupel yung ano, ah, minsan ay uh, driver ko. Ayan. May ano ba dito, Marcel? Ba't niyaya mo kami dito?
Despedida nila.
Ay, malayas na po sila. <laughs>
Sila'y ma maalis na ng Pinas.
Ayan.
<laughs>
Malayas na po sila. Ayaw na daw po nila dito sa Pilipinas. <laughs> Kaya, kaya po pinapunta kami dito.
Asan yan sila, kuya?
Ayan. Si Rina, kasama ko si Rina, si Maria, si Merly. Shout out ka. And si Marcel po, ayan. Nasaan na ba yung asawa ni Kuya Jupel? Ay, busy po yung asawa ni Kuya Jupel.
Sige po. Busy, busy.
Busy, busy po yung sa... Busy, busy po sa pag, ano, sa pag-asikaso ng mga pagkain. Uh, ano nila, o mga handa. Ay, grabe. Bonggacious po dito ang mga handa.
Niluluto pa lang.
Niluluto pa lang. May plastic po ba kayo dyan? <laughs> Pagkaluto po, paki-plastic nyo na. <laughs> Ayan. Ay, may dinuguan na dito. May puto po kayo.
Meron. Ah, yun lang kung wala ata pong puto.
<laughs>
Mauubos ang lobo na yan.
Ayan, ito po yung kanilang mga niluluto dito.
Ubos na ang lobo.
Oh. Luto na po yung mga pagkain.
Alin? Wala na, nagputo ka na't gawa ng ang init.
Ay, bonggacious po dito talaga. Grabe.
Gawa ng mainit, kaya na ano na, na.
Hmm. Busy-busy po sila. Ayan po yung asawa ni Kuya Jupel, oh.
Hello! <laughs> Tita ni Jopel.
Yan.
Tapos ito ang tatay.
Ayan, tita daw po. Ayan daw po yung tatay ni Kuya Jopel. Ayan. Kuya Jopel po ay, ano, minsan ay
Busy busy.
Nahalagban niya.
nagda-drive sa kotse ko. No, hindi pa ako marunong. Ayan, yun yung tinatawag kong driver. Sobrang, sobrang maingat yun sa kotse.
Diyan na lang tita po.
Ang dami nilang pagkain, oh.
Lagay mo doon.
Kuya, may baunan ka?
Mm.
<laughs>
Ate, baka may dala ka naman dyan. Alam ko may siplak.
Ay, may, may siplak ako. Nasa sasakyan.
Nasa na ate?
Nasa sasakyan.
Kunin mo na. Ma maano yung bag mo, dapat dala-dala mo lagi.
Ang galing ano, dessert ang ano. Ano pa kasi hindi ko alam kung anong luto niya.
Busy oh, ate oh, na, na ano siya.
Nakakahiya kasi.
Wag, wag ka masyadong mataranta sa amin.
Ala, nakakahiya.
Okay lang kami.
Kami lang to.
Kami lang to.
Nakakahiya. Diyan na lang natin ilagay yung ano. Puro dessert muna, mamaya na ang ano, ang heavy.
Hindi, kakainin namin to tapos yung heavy, ibalot mo na lang, ha?
No, sige, sige. Hihintayin natin hanggang, hanggang merong ano, hanggang
Tuwan-tuwa si Maria.
tatay nakuha ng ice si Jopel.
Tuwan-tuwa si Maria. <laughs> Mabuti na.
Kahit ba sila hindi inom ng soft drinks? Dal. Ayaw na.
<laughs> Hindi, hindi kami nagsasoft
Na,
Hindi lang.
drinks.
nawa na siya ni ate, Ate Rhoda.
<laughs> Hindi ako nagsasoft drinks.
Wala pa tatay nakuha ba si Jopel ng ice? Kuya.
Ilabas mo ang ngipin mo. Ilabas mo, wag mong sabihan yung...
Ano po?
Maria, huwag ka mag-alala, may siplak talaga ako. <laughs>
Ate, nasa na?
Rhoda, mag-behave ka nga muna.
Alin?
Nasa sasakyan. Hindi ako magbe-behave kasi kilala ko yung mga yan. Hindi mo sila kilala. Alam mo ba, napakabait niyang driver ni Kuya Jopel. Tapos sobrang maalaga yan sa sasakyan. Promise.
Sabay ganun na.
Oo. Pag, pag di ba Marcel? Mm. Pag kasama namin yan, nagba-vlog kami, naglilinis siya ng sasakyan.
Alaga kay Yumi.
Oo, oh, alaga yun talaga kay Yumi. Yan talaga. Yan ang mga dapat kasama, yung mga hindi nagpapahuli sa kain. Naluluha siya sa pagtawa.
Hindi niya malunok.
Wala pong katapusan niyang pagkain dito.
Kumano ka na.
Dinuguan naman. Ano yan, Marcel?
Yung mga batang ano namin.
Kasaba ba yan? Kasaba cake.
Opo, kasa galing pa yatang Quezon yan eh.
Hmm.
Dala nila ano, nila tita.
Tikman mong dinuguan, ano, masarap. Hmm. Sarap ng pagkaluto nila. Hmm, tingnan mo si Merlin. Sarap, di ba? Sarap. Yung,
Masarap ba ate?
yung isa nagbabanat ng ano.
Natingin si Kisha oh. Say hi, Kisha!
Halika dyan, Kisha.
Kaya nilalagyan ng ano.
Para itong kalinga ko, tinubag natin.
Bakit napaano? Napaano ang talinga mo?
Ano? Nawala ang ano panarili ko. Pipa, pipakailaman ako nung kapatid na tumboy.
Nagkwento na po.
Malaka dalawa.
Nagkwento na si Merly.
Sa, ano, nani, ano, nalala ako katulong sa bahay dahil may anak nung ano, kapatid na na ano, ka, anong pagagawa ng bahay, bahay ng hayop.
Tingin-tingin si Rina.
Tapos yung kupra pinatipan.
Kikinig oh.
Nilupigan ako. <laughs> Galit si tatay. Nawala ako. Nakaluwag. Ano, nasugat pa ako dito.
Marunong na siya magkwento, ano.
Ala, bakit anong ginawa sa Nika?
Mabuti hindi ako nag...
Alam na niya yun pala yung nangyari sa kanya na.
Alam niya.
Pinagamot ako ni ate.
Ay, buti na lang pinagamot ka pala niya, ano?
Nga ay ako na ano na, na tingnan yung pagdalo ng regla, nagparalaki ng tiyan.
Bakit anong ginawa sa iyo?
Napagamot ang ate. Nag-awas yung dugo.
Oh? Ito, may sugat ka. Ito.
Dinalangin!
Ah, nanalangin ka. Ay, very good naman pala.
Ano tayo kung kano ka sa labas? Ano? Ikaw natatakot man sa luki.
Nanalangin ka lang.
Ate.
Hindi. Sino ba ang luki?
Tapos kay Jopel.
Wala naman luki.
Wala ditong luki.
Wala.
May kwan oh, makikita ang kwan.
Di ako
<laughs>
Yung sakit.
Oo, paano yung kakain? Di maalam magluto at mag...
Hindi pa sakit ng tao. Pa, manglum ng bahay, basurahan.
Oh. Mali.
Hindi na, hindi ba, hindi maroon magsabi.
Yeah. Yeah. Hanap ka ng upuan dyan. Upo muna kayo dyan.
May tatanong daw sa iyo. Sa asa nga dumadaan?
Hello sa inyo. Hanap muna kayo ng upo.
Saan?
Upuan dyan at mainit dito.
<laughs> Hindi kanya naintindihan.
Ano daw?
Di ba may anak na?
Ha?
May anak ka na?
Ah, ayun o, yung nakakulay puti at saka B-boy! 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 Halika anak! Ayan, anak ko.
Hmm, ang galing na mag...
Pogi, pogi.
Ilan magkapatid?
Dalawa, ito anak ko. Ito.
Dalawa. Tipid.
Ha? Tipid.
Tipid. Eh.
Ay, maisa, ay maapat pa pala ako.
<laughs>
Pwede pa.
Apat pa nga daw siya anak.
Pwede pa.
Yung kapatid ko, ano, panganay, nalugi.
Oh. Oh.
Madaldal.
Ala, bakit ano nangyari?
Sige, paanak kan kan lalaki na.
Ay, di na pala ako maanak.
Ano na, lima na.
Tama yun.
Ha?
Nakalima na asawa.
Huwag ka daw sumigaw.
Hala, ang dami! Bakit lima?
Lima. Lima gusto mong anak.
Oh?
Ito na ka.
Hindi ko kaya mag-anak ng marami.
Ang kulit.
Wala akong pera.
Maganda!
Ala.
O bakit maganda? Ikaw may anak ka. May...
Magulo na yung dito mo.
Asya nga.
Ayaw ko. Ayaw ko ng marami. Ayaw pati nila. Ang sabi ng mga anak ko, bawal lang mag-anak kasi mahirap daw ang buhay.
No, kalamansi.
Ito anak ko, ito.
Ito anak niya, oh, ito. Dalaga na.
Kadami doon, ano.
Ano?
Kadami doon ating avocado.
Saan? Ba't di mo ako dinala? Gusto ko yun.
Di pa man nakakauwi. Wala kasama sa bukid.
Dalhan mo ako ha. Dalhan mo ako ha.
Tingnan mo si Rina.
Malayo.
Ay, malayo naman pala. Kala...
Awa,
Oh.
Ah!
ano, pito ang anak.
Ito si Rina.
Ang dami nun. Ako dalawa lang.
Sunod-sunod.
Oo.
Taon-taon nag-anak pa.
Ikaw may anak ka? May anak ka? May anak ka?
Meron nga. Meron nga yung walo. Siyam daw ito. Siyam. Nakatapos pa.
Ito, ganyan kaputi. Ay, paputi-puti nga.
Kaputi.
Maganda ba ganyan? Maganda yan?
Baka anak na ito. Ha? Baka anak na ito.
Baka anak mo daw ako.
Kikita idus
Ang kulit ni Rina.
Ikaw?
Hindi. Yung ano, asawa ng kapatid ko.
Ah, ay, nasaan sila?
Ako, pa forty-three.
Oh, ay, nasaan sila?
Mm.
Maganda.
Uy, dito na.
Wala kasama doon sa bahay.
Ay, di na, thank you ka sa kanya kasi tinutulungan ka niya.
Naiinip ako. Sanay ako sa bukid. Maiwas ang taniman.
Ay, nag, nagtatanim ka? Ay, very good.
Thank you very much.
Kaya puti yung buhok ko.
Mayroon, meron.
<laughs> Hindi siya pinapakinggan. Tinan mo. Nagmamaldita na naman.
May tinatanim sa iyo si Rina.
Naluluto muna ako.
O, may tinatanim.
Thank you very much.
Oh, mag-thank you ka daw doon.
Mag-thank you ka daw sa kanya, tinutulungan ka niya.
Thank you very much.
Tinuturuan. <laughs>
Magsabi ka daw, thank you very much.
Ikaw hindi sana magtanim.
Ha?
Hindi ka sana magtanim.
Ay, maalam ako magtanim. Nagtatanim ako ng...
No! Huli! Huli talaga.
Ay, hindi. Hindi ako maalam. Turuan mo ako.
Mapagod.
Ah, mapagod.
Kakalutan mo.
Ah, si Rina.
Ano, malalim ang dito.
Ay, gayon pag nagtatanim. Ang ganda pati na sapatos mo.
Turuan mo.
Nung na ano na pala, nakita nung bata, sa akyat nagkukuha. Nagpabili ng kaano.
Ama, galit si tatay ko.
Bakit?
Hindi sariling tanim pinapakalaman. Pag ginagalitan ng ama ko, susunugin.
Ay, ba't yun nangingialam hindi rin siya?
Perwisyo.
Simulan na eh.
Ang pira mo, tanda ang lalagyan. Pag nakuha ang susi, bubukasan ang ano, ano, kabinet.
Kinukuha.
Pag nasimulan siya magkwento, talagang
No.
Hindi na lalaki, marunong ng bata mo.
tuloy-tuloy.
Ay, katulad ng anak ko lalaki.
At ano ka?
Mm.
Di na, di na pinapaaral kasi ano.
Hindi kagaya nung isa na yan. O, yung isa na yan, yan. Oo, oh, yan.
Malikot kasi yun.
Kahit saan madaldal yan.
Kakain ng asin.
Wala, masama yun sa katawan.
Ay, oh, tahimik si Rina.
Asin.
Ako, ako ani, ano, hindi makapakain ng asin dahil maalat.
Tahimik. Oh.
O maalat yun, huwag kang makain ng asin. Hihingi ka sa kanya, o hingi ka sa kanya ng masarap na pagkain.
Nakakasakit sa tiyan.
Anong hinihingi mo pagkain sa kanya?
Marunong man ako magluto, parang, parang hindi ako marunong doon sa ano, paglutuan ng pagbibigay.
Ah, yung ginaganon, oh. Ah.
Sa amin, bato.
Oo, yung bato na nakaganon, tapos nilalagyan ng kahoy.
Ang panggatong, ang panggatong namin, yung pala, pa, si tata ng ano, sinisipagan, ang kukuha ng panggatong, apat ang garang nito.
Oo, tapos tama na yun.
Pag naluto na pag, ano, naluto na ang pagkain,
Babangka na yan. Babangka si Rina.
Oh.
ano, yung, yung kahoy, pinag, ano, sa salibo ng tubig.
At gagamitin ulit sa sunod.
Para ma, para matipid.
Oo, oo, oo nga.
Mapagod daw kasi paggatong.
Makinig nga.
Mapagod nga yun. Ba't hindi kayo bumili ng ginaganon?
Minsan bunot.
Susi!
Sus, ang iyong bao, hindi pwede panggatong.
Bakit? Mas maganda pa.
Hindi mapatigil ni Rina.
Ah, kaya hindi bao.
Nanonood yan doon.
Pinapaipon.
Tapos ibinebenta. Yung bao.
Piguling nga.
Oo, ta.
Puntukan.
Ha?
Hindi ka pa nakarating sa Bicol.
Hindi.
Natinda. Malayo.
Saan?
Malayo.
Saan yun? Sabihin mo sa kanya, isama ako.
Nakarating na. May mga saging doon.
Sabihin mo. Sabihin mo, isama ako. Ay, gusto ko yun, unggoy ako.
Yakapin ka.
Nino?
Sira ang ulo.
Ay, may sira ang ulo. Ay, okay lang. Mabait naman yun.
Kaya, maganda kasi ang bulaklak, ano?
Sabihin, oo, ang ganda, no? Kasing ganda mo.
Kakanta na siya.
Ang ganda, oh, ano?
Ako kinuha ng ko.
Ano nga yung kinakanta niya kanina?
Ikaw?
Hindi ba sa akin?
Ako eh. Uhaw, uhaw, dilaw. Uhaw.
Mahilig man ako ka iyon, mang ano, pero ano, di
Uhaw daw, uhaw.
Uhaw.
man nakakain ng lola ko.
Parang ano na din.
Ang paganda sa bahay.
Parang usa. Sabay mo na si Mama.
Kakanta na po si Rina, oh.
Hanapin mo uhaw.
Uhaw, dilaw.
Alam mo yung uhaw. Ito, para kanta din itong dalawang ito. Ito pala magkabady ito.
Oh yeah, magkabady.
Singer din yung batang yan. Sige. Lala, napapalo na.
Sila lang naman yata eh.
Si, ito na muna si Rina ha. Siya muna. Uhaw ha. Uhaw, uhaw. Hanapin mo.
Kanino anak niya mataba na yan? Ako hindi ro.
Uhaw.
Ako'y uhaw sa iyong sigaw. Oh, alam nila. Dilaw yata yun. Di ko baga alam. Puso'y nagmama. Ano ba yung pamagat nun, be?
Pahaba rin to ate natin. Papahaba din.
Oo.
Papahaba na rin na gayon para gayon.
Pag ganito, oh.
Uhaw, by dilaw yun eh, dilaw.
Yan, uhaw, uhaw.
Uhaw.
Hindi, iba yan.
Sinong yung bago yan?
Hindi iba yan?
Uy, sige, isa nga kaya-kaya ko ito. Ate Rhoda. <laughs>
<laughs> Ito po talaga yung ugali ko. Sinasamantala ko po.
Ilalagay na natin yung iba.
<laughs> Sinasamantala ko po talaga pag may handaan. Minsan lang yun ay.
O, tara po.
<laughs>
Hindi na napakain sa aso.
Alam niyo na po ha, pag...
Isasama ko na dito ha.
Alam niyo na po ha, kapag imbitahin niyo si Ate Rhoda.
Matatakot na yung mag-i-invite sa akin sa ano, sa mga handaan.
Yan din.
<laughs> Lima, uwi na tayo. Babaon na si Merlin ng tubig, oh. Baon sa biyahe. Ito po ay uh, pan ng Kalingap. Pero silent viewers daw. Thank you so much po sa panonood ng aming mga vlog and sa suporta nyo sa Kalingap. Marami po ditong mga ano,
Libangan ko at nakakainis din minsan. Nakakatanggal na rin.
nakakatanggal homesick. Ayan.
Lalo't dito lang sa Camarines Norte. Alam namin yung lugar.
Marami po ditong pan ng Kalingap. Ayan po, ang dami nila dyan, nanonood. Kanina nanonood sila ng vlog ni Kalingap Rab. Mga tao dyan. Busog na busog na po kami, kaya kami ay hindi kakain, kaya kami ay nagbalot na. Ay, pinagbalot pala nila. Huwag kang tatawa, Maria. <laughs> Tuwan-tuwa naman talaga si Maria sa akin. Ay.
Uwi na.
Uwi na tayo. Naglinis lang yun ng pustiso at may singit.
Tuyo na yung sinampay ko.
Tuyo na. Naglaba kayo?
Gabi yan nga, maaga.
Kaya pala alam niya ay.
Sabi ko sa iyo eh, pagbaba ko naglalaba na siya.
Ganun.
Dito ako gumising.
Sana all.
Makati sa paano? Maparta, nagapatok si, si Kindred, tigigis sa upuan.
Alam.
Di pwede, mapargi. Kamutin. Sugat.
Mm. Alam ka na kay tita mo. O tita.
Bye po.
Uwi ka na? Uwi ka, mama.
Alam po.
Ha? Oh, pa-picture ka na.
Pa-picture daw.
Ano ito? O F W din.
Dito tayo. Thank you so much sa pag-invite.
Hindi naman kayo nagka...
Kumain kami. Ubus na nga. <laughs> Close na close sila, oh.
Dito naman daw ako makating doon sa bahay. Wala man tao doon.
Ay, pag mapunta ka, masama.
Nasa Maynila ang tatay ko.
Pag mapunta ka, masama ako. Tapos marami ka na sa akin dadalhin. Sabi mo may galyang, may saging, may bayabas. O sige, ingat kayo ha.
Malayo.
Ah, malayo pala. Kahit na.
Ingat po kayo sa biyahe.
Friend na tayo.
Isama na natin.
Gagaling ka ng ano, mag-aalis ka ng ano, alauna, nagdaet,
Ayan na naman. Parang matatagalan na naman kayo ah.
Mukhang matatagalan tayo, matatagalan.
Ay, ang layo pala ano.
Ano ba yun?
Oh, sige na.
Bakit ka?
Iwan na lang kita, dito ka na lang.
O, sige na nga. Dito ka na, dito ka na lang sa akin.
Malakad pa.
Sasama ka niya sa Canada.
Mainit daw dito. Ayan na.
Yun nga rin, ay, galing na ano.
Ah, naiinip ka rin dito?
Kala ako sa bukid
Rina, yan.
O, sige, bye-bye.
magtanim.
Marunong man yan.
Ingat. Salamat sa pag...
Tubig natin, Rina.
Salamat daw.
Ha?
Uy, kutaro.
Salamat, salamat.
Diyan na lang yun. Bye-bye.
Thank you so much. Ayan, salamat.
Ingat kayo.
Dito daan. Dito. Bye-bye na po sa inyo. Uwi na po kami. <laughs>
Di tayo nakain ng ano.
Kumain na po kami.
Hello, thank you po.
Kumain po kami tapos nagbaon kami.
Ah, tama yun.
<laughs>
Maraming pong salamat sa inyong pagsinda.
Okay.
Thank you po, thank you sa pagpunta.
Salamat dyan eh. Kuya Jupel, thank you.
Bye!
Thank you so much.
Thank you po sa pagpunta.
Ay, ikaw mauna, di ko alam ang daan.
Salamat. Sa, wag niyo kaming kalimutan ha.
Out.
Opo. Na.
Tara.
Ah, tara na. Thank you po.
Um,
Yeah, wait lang anak.
Hindi kayo nagpakuha sa camera, eh, nag-hi sa camera. Di, ate, kulang mo lang sa camera.
Oo.
Madam,
Saglit lang, saglit lang po.
na, na Jurizo.
dyan yan.
Tara pare, saglit, atong ko ito.
Hatid.
Inom kang tubig.
Ate, abuti ang ikaw ng aso.
Gusto, gusto, gusto kang busugin sa tubig.
Maiyak ha.
May aso, oh, may aso.
Galit na si Tinay.
Oy, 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 saglit lang. Pasyal-pasyal lang tayo dyan.
Nag-iiyak na si Tinay, tatay.
Bakit daw? Mayroon nag-uwi na nga sa giyak si Dave.
Pamimiss tayo. Ha?
Nay, thank you po.
Aro?
Thank you, thank you. Salamat.
Ano?
Ay, may langka daw.
Ah, kaya.
Ah, may langka!
Alam-alam talaga.
Ay, wow, madaming langka dito, ate.
Ayun lang ka.
Alam-alam talaga ni Merly.
Ito na muna yung sasakyan mo, ate. Ako mag, ano doon. Para ampahin na natin doon.
Mataas po.
Mataas ba?
So, doon, oh.
Ah, sige na, kuya.
Pagigilidin lang natin. Ako muna mag, ano, paahon ko doon sa, ano.
Okay. <laughs> Si kuya daw po muna. Yan po yung aking... Uy, ano ba?
Inubo, inubo.
Ganda na.
Ano talagang uwi ka na?
Rina, turuan mo mag-TikTok si Ate Merly. Pa ay, si Ate Maria para pumayat. Dali. Turuan mo mag-TikTok si Ate Maria para pumayat.
Sabi ko makati daw sa paa.
Bukas ka?
<laughs> Lagi niyang inaasar si...
Sa kanya.
Gusto mo to?
Sama mo daw sa
<laughs>
Ano, tawa na.
Hoy, kung gusto mo daw yan.
Kung gusto.
Gusto mo yung...
Ma, makain ng saging.
Gusto mo daw yung... Hoy! Gusto mo daw yung damit niya?
Gusto mo Yung damit niya, gusto mo?
Gusto mo niya? Gusto, gusto mo daw yung damit niya.
Bagay.
Baga.
Gusto mo? Gusto mo?
Meron na ako na yun. Kaya magkakain doon ako na iyan kaya.
Nakakatuwa si Merly.
Ay, bibigay ko sa iyo kapag gusto mo.
Oh, kung gusto mo daw.
Gusto mo? Gusto mo, ibibigay ko sa iyo.
Nakakatuwa si Merly.
Ang ganda, ano? Ang ganda niya, no?
Hindi.
Ganyan palang paborito.
Ganda nga sa kanya, no?
Ang ganda.
Bye-bye.
Ganyan palang paborito mo? Salamat sa pagpunta. Kumain na tayo?
Salamat. <laughs>
Ba tayo? Na.
Taas. Ay, si Rina.
Ano si Rina?
Ano, Rina?
Sama daw sa doon sa
Mataas? Sino mataas sa inyo?
Wala, ang tangkad ni Rina.
atin.
Oh, mas matangkad pa.
Ay, ano? Sino natin? Sabihin mo sa kanya.
Sama ka sa amin. Nakauwi, tatay da.
Talagang hindi niya makakalimutan, ano?
Ganito po ang buhay ng vlogger.
Hindi niya makakalimutan.
Hmm.
Guys, ganito po ang buhay ng vlogger.
Hindi niya makakalimutan.
Balo, ate, balutin mo ako.
Balutin mo ako.
Hindi niya makakalimutan na sasama daw ako sa kanya.
Ayan, marami po. Kaya nga.
Tapos marami kang dadaling sa akin. Ha? Marami kang dadaling sa akin, ha? Yung galyang pa.
<laughs>
Go! Tangina mo, kakabulog
Pare ko.
Yung galyang pa.
Thank you so much. Bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka.
Hoy, ikaw.
Ba, dito
Pa
Dito muna
muna ako.
ah, dito ka na.
daw po.
Oo nga, tama lang.
Kasi gabi na, oh, hindi na tayo makakapag-badminton.
Kasi iba, iba yung way pati namin.
Kung nakakapag-badminton din sana dito, yung mga bata na
Kaya nga. Happy one hundred K followers, ate.
Thank you.
Congrats sa Ate Rhoda!
Congrats, eh.
Thank you so much. Ayan, salamat sa pag-invite.
Many, many pa.
Sabay apper ni Rina kay Jopel ay.
<laughs> Ah, kilala ni Rina eh.
Bye!
Sino nga yan?
Wait, oh, be, be,
O
No, pala.
ano na?
wag ka dyan sa kalsada dito.
Christian. Sakay. Sige na, sakay na.
Bye!
Bye-bye!
Sige po, bye!
Ingat kayo!
Bye-bye.
Ingat!
Ingat. Thank you, thank you.
Ingat! Salamat sa pagpunta.
Bye-bye!
Bye!